Paano kung ang lalaking may kapangyarihang kontrolin ang buong lungsod ay hindi mapigilan ang sariling puso? Paano kung ang babaeng buong buhay ay tinakasan ang gulo ay siya palang magiging pinakamalaking panganib sa isang imperyo? At kapag ang lihim nilang pag-ibig ay mabunyag, sino ang mawawasak? Siya ba? O silang dalawa? Si Adrian Velasco ay isang pangalang hindi basta naririnig. Ito'y kinakatakutan, iginagalang, at inuulit-ulit sa mga balita, sa mga boardroom, sa mga usapang lihim ng mga negosyante. Siya ang C E O ng Velasco Enterprises, ang lalaking may hawak sa ilang malalaking negosyo sa bansa. Sa edad na tatlumpu't dalawa, batid niyang kontrolado niya ang bawat galaw ng kumpanya, ng mga empleyado, pati na rin ng sariling buhay. Ang puso niya ay parang isang kahong hindi nabubuksan. Para sa marami, siya'y perpekto. Para sa iba, siya'y malupit. Para sa sarili niya, siya'y walang pakiramdam. Iyon ang akala niya hanggang isang araw. Nagsimula ang lahat sa isang maliit na kapehan sa ilalim ng gusali ng Velasco Tower, isang lugar na halos hindi niya napupuntahan dahil sa sobrang klase raw ng ibang cafe sa paligid. Hindi niya rin naman kailangan pumunta doon, may asistante siyang kumukuha ng kape niya araw-araw. Ngunit ng araw na yon, nagkataon na wala si Bella at kailangan niyang bumaba. Ayaw niya pero kailangan. Pagpasok pa lang niya, agad napatingin ang lahat. Ang iba'y natahimik, ang iba'y nagbulungan. Sanay na si Adrian dito. Pero ang hindi siya sanay ay ang makita ang isang babaeng hindi tumingin sa kanya kunwari, hindi nagulat, hindi nag-alala, at hindi man lang nagbigay ng kahit anong reaksyon sa presensya niya. Siya si Elena Reyes. Nakatayo siya roon, hawak ang tray ng kape ng ibang customers, tila abala, tila walang pakialam sa pinakakilalang tao sa building na yon. Minsan tatawa sa coworker niya, minsan lilipat ng mesa, minsan ay umaawit ng mahina na parang walang nakatingin. At doon napahinto ang mundo ni Adrian Velasco. "Sir, ano po order ninyo?" tanong ni Elena sa kanya nang hindi man lang tinitingala. First time. Ito ang unang beses na may babaeng hindi nagpakita ng sobrang paggalang o pagkabigla. Walang pakiramdam. Wala siyang kilig at wala ring takot. Kahit pangalan niya ay parang wala sa isip ni Elena. At ang di inaasahang pangyayari. Hindi siya nakasagot agad. "Black coffee," sagot niya matapos ilang segundo. Ngumiti si Elena. "Noted po, sir." Parang napakagaan. Parang may kung anong malamig na hangin ang dumaan sa loob ng dibdib niya, at para bang may kumalabit sa mga pader na matagal na niyang itinayo sa puso niya. Habang hinihintay niya ang kape, hindi niya maiwasang tignan si Elena. Hindi dahil maganda ito sa paraang nakasanayan niyang makita ang kagandahan, hindi siya naka-makeup, simple ang suot, mahinhin ang itsura. Pero may kakaiba sa kanya. May liwanag. May tahimik na tapang. At para kay Adrian, iyon ang hindi niya maipaliwanag.
Kinabukasan, bumalik siya. Hindi niya kayang aminin, pero inaabangan niya ang ngiti ni Elena. Pangatlong araw, bumalik ulit siya. Pang-apat, panglima, pang-anim. Hanggang sa maging nakasanayan niya na. Hindi ito dahil sa kape. Hindi rin dahil sa cafe. Dahil ito sa presensya ng isang babaeng hindi niya maintindihan pero gusto niyang mas maintindihan. Sir Adrian, tawag ni Elena isang umaga. Hindi po kayo nag-order kahapon. Busy po ba? Napakunot ang noo niya. Napansin pala. May board meeting, sagot niya, at para sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, ngumiti siya. You noticed. Nagkibit balikat si Elena. Kasi araw-araw po kayong pumupunta. Minsan, pag nawawala ang routine, napapansin po talaga. Tumawa siya ng konti. Routine. Routine na po kita, sagot ni Elena sabay tingin sa kanya. At parang lumubog ang puso niya. Sandali lang iyon, pero sapat para maalog ang mga pader ng buhay niya. Sa sumunod na linggo, mas lumalalim pa ang mga pag-uusap nila. Si Adrian, ang lalaking bihirang magkwento, biglang naging bukas. At si Elena, ang babaeng simple at tahimik, biglang naging pinakaimportanteng bahagi ng araw niya. Isang hapon, napadalaw siya ulit sa cafe. Halos wala ng tao. Si Elena ay nag-aayos ng mga tasa. Pagod ka ba? Tanong niya habang papalapit. Konti, sagot niya. Pero okay lang. Sanay na. May gusto ka bang marating? Tanong niya bigla, hindi niya alam kung bakit iyon ang lumabas. Nagulat si Elena. Ako? Simple lang po. Gusto ko lang mapagtapos ang kapatid ko. Gusto ko siya magkaroon ng mas magandang buhay kaysa sa akin. Mula noon, nakikita niya ang puso ni Elena, mabait, masipag, may pangarap. At lalo siyang nahuhulog. Hindi niya dapat. Alam niya. Siya ang C E O. May reputasyon. Marami ang nakatingin. At si Elena. Isang barista lang na walang ideya kung sino ang maaaring masaktan kapag nalaman ng media na nagkakagusto siya sa isang simpleng babae. Pero ang puso niya ay hindi na sumusunod. Minsan, sinubukan niya itong pigilan. Ngunit tuwing makikita niya ang mata ni Elena, may bagay na bumabalik, yung parte ng pagkatao niyang matagal ng tulog. Isang gabi, bigla niya itong inabutan na umiiyak sa gilid ng cafe, hawak ang telepono. Elena, tawag niya. Nagulat si Elena at mabilis na nagpahid ng luha. Sir, pasensya na. Hindi ko alam na. Ano nangyari? Umiling si Elena. Wala po. Problema lang sa bahay. Pero hindi siya huminto. Tell me. Dahan-dahang bumigay si Elena, tulad ng pusong marupok sa bigat ng mundo. Na-ospital po ang kapatid ko. Wala kaming pambayad. Ako lang kasi ang kumakayod.
Nalaglag ang puso ni Adrian. Sa unang pagkakataon sa buhay niya, naramdaman niyang gusto niyang protektahan ang isang tao, hindi dahil kailangan, kundi dahil mahalaga. "Elena, how much?" tanong niya. Umiling ito. "Sir, hindi po. Hindi po ako humihingi. Hindi ko po kayo iniistorbo." "Elena," putol niya, marahang pero may bigat. "Let me help you." Tumingin si Elena sa kanya, puno ng takot, hiya, at pagkalito. Bakit bakit niyo po ako tinutulungan?" Hindi niya masabi ang totoo na mahalaga na ito sa kanya. Na hindi na niya ginagawang pabor ito, kundi instinct para protektahan ang isang taong matagal nang kinabubuksan ng puso niya. "Because you deserve help," sagot niya. And for the first time, Elena smiled through her tears. At doon nagsimula ang lahat. Sa sumunod na mga araw, mas lumapit sila sa isa't isa. Hindi niya sinasabi sa kahit sino. Tinatago niya. Hindi ito dahil nahihiya siya kay Elena, kundi dahil alam niyang kapag nalaman ng board, ng media, ng investors, magiging malaking iskandalo ito. At si Elena ang unang masisira. Pero habang lumalapit ang puso niya, lumalapit din ang kaguluhang matagal na niyang iniiwasan. Isang gabi, pagkatapos niyang ihatid si Elena pauwi, nahuli niya ang sarili niyang hindi makatulog. Paulit-ulit niyang iniisip ang mukha nito, ang pagngiti, ang boses, ang simpleng paraan ng paghawak nito sa mga problema. At doon niya inamin. Hindi na ito attraction. Hindi na ito curiosity. Hindi na ito simpleng pagkahumaling. Ito ay pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi dapat mangyari. Isang pag-ibig na magpapaguho sa lahat ng itinayo niya. Isang pag-ibig na hindi niya kayang bitawan. Pero lahat ng lihim may hangganan. At ang kanila? Unti-unti nang nabubunyag. Isang gabi, may nakakita sa kanila. Isang empleyado. Isang mata na hindi na niya mabubura. Isang peligro na maaaring sumira sa kanilang dalawa. At magsisimula pa lang ang bagyong sasagasaan ang buhay nila. Noong gabing iyon, hindi mapakali si Adrian. Nakaupo siya sa loob ng sasakyan, hawak ang manibela pero parang hindi alam kung saan siya pupunta. Ang tanging malinaw ay ang isang bagay, may nakakita sa kanila ni Elena. At sa mundo niya, ang isang lihim na ganoon ay parang apoy na mabilis kumalat. Hindi siya natatakot para sa sarili niya. Si siya, kilala, may kapangyarihan. Pero si Elena? Hindi. Isang maling balita, isang maling interpretasyon, isang maling chismis at lahat ng itinayo nitong dignidad ay maaaring mawala. Hindi niya kayang mangyari yon. Hindi sa babaeng unang nagpakita sa kanya ng tunay na kabaitan. Kinabukasan, tinawag siya ng board para sa biglang meeting. At doon na niya naramdaman ang bigat ng mga tingin. Parang alam na nila. Parang may humihila sa leeg niya pababa. "Adrian," bungad ng isa sa board directors, "we heard something unusual.
Humigpit ang dibdib niya. Ano yon? Nagkatinginan ang board members, at sa loob ng ilang segundo ay nagpakita sila ng larawan, isang kuha ng sasakyan niya, kung saan nakikita si Elena na papasok dito. Isang larawan lang. Isang kuha lang. Sapat para magsimula ng gulo. "We need an explanation," sabi ng chairman, malamig ang tono. Pero bago pa siya makapagsalita, dinugtungan nito, "And remember, whatever you say can determine the fate of this company." Hindi niya maiwasang mag-init ang kamay. Hindi dahil sa galit, kundi sa takot, hindi para sa sarili niya, kundi para kay Elena. "She's a friend," sagot niya, maingat ang boses. "A friend?" tanong ng isa pang direktor. "A barista. Sa cafe sa ground floor." Narinig niya ang pagdududa, ang pangungutya, at ang panghuhusga sa mga salita. At doon na nasaktan si Adrian. Hindi dahil sa sinabi nila sa kanya, kundi sa sinabi nila tungkol kay Elena. "Magtatapat na ako," sabi ni Adrian, diretso ang tingin. "She's someone important. But this is my personal life. Hindi ito dapat nakakaapekto sa kumpanya." Pero tumawa ang chairman, walang emosyon. "You know that's not how it works. When you're the your personal life is part of the company's reputation." At doon niya naintindihan. Hindi lang usapan iyon. Banta iyon. "Kung ipagpapatuloy mo ang relasyong ito," sabi ng chairman, "we will need to reconsider your position." Hindi siya agad nakapagsalita. Pero ang isang bagay ay malinaw, hindi niya kayang bitawan si Elena. Ang tanong, kaya ba niyang bitawan ang kapangyarihan, ang kumpanya, ang trabahong pinagpaguran niya buong buhay? Paglabas niya ng boardroom, hindi niya alam kung saan pupunta. Kaya napunta siya sa tanging lugar na nagpapakalma sa kanya, ang cafe. At doon na niya nakita si Elena, nakatalikod, nag-aayos ng gamit, tila pagod sa buong araw ng trabaho. "Elena," tawag niya, mahina pero puno ng bigat. Paglingon niya, kita agad sa mukha nito ang pag-aalala. "Sir Adrian, bakit parang ang bigat ng mukha niyo?" Hindi niya alam kung paano sasabihin. Hindi niya alam kung paano umpisahan. "Elena, may problema." Lumapit ito, marahang hawak ang braso niya. "Anong nangyari?" Pinikit niya ang mga mata. "May nakakita sa atin. Kahapon. At ngayon nagagalit ang board. They think you're a threat to the company's reputation." Hindi naapektuhan si Elena sa sinabi niya. Pero ang ekspresyon niya nasaktan. "So ano pong ibig sabihin? Gusto nilang layuan niyo ako?" Hindi niya kayang sumagot agad. "Adrian," tawag ni Elena, hindi na gumagamit ng formal na tono. "Sabihin mo sa akin ang totoo." Huminga siya ng malalim. "They're giving me choice. Ikaw o ang kumpanya." Tumawa si Elena, pero malungkot. "Ganun kasimple. Ako o ang kapangyarihan."
Hindi ito simple, bulong niya. Ayokong iwan ka. Pero umiling si Elena. Adrian, hindi ako pwedeng maging dahilan para masira ang lahat ng pinaghirapan mo. Hindi mo kasalanan, biglang tumaas ang boses niya, pero mabilis siyang huminahon. Elena, wala kang ginawang mali. Tumingin si Elena sa kanya, mabagal ngunit puno ng sakit. Pero ako ang magiging bagahe mo. Ako ang titingnan nila bilang problema. Ako ang sisirain nila. No, sagot niya agad. Hindi ko hahayaang mangyari yon. Pero tumulo ang luha ni Elena. Adrian, hindi mo kayang labanan ang buong mundo para sa akin. Lumapit siya, hinawakan ang mukha nito. Gagawin ko. Kung kailangan, magre-resign ako. Nanlaki ang mata ni Elena. Hindi. Hindi mo gagawin yon. Gagawin ko, sagot niya. Dahil mahal kita, Elena. Natigilan si Elena. Parang nanigas. Parang hindi makahinga. Adrian, huwag mo sabihin yan kung hindi mo kayang panindigan. I already did, anya. At kahit anong sabihin nila, kahit anong mawala sa akin, hindi kita iiwan. Umiyak si Elena, pero ngayong pagkakataon may kasama ng pag-asa. Adrian, hikbi niya, mahal din kita. At doon, sa unang pagkakataon, nagyakap sila ng walang takot. Wala nang lihim. Wala nang hadlang. Pero hindi doon nagtatapos ang laban. Kinabukasan, dumating ang isang balitang hindi nila inaasahan, lumabas sa social media ang larawan nila. Ang larawan na nakita ng board. At sa caption, si Adrian Velasco may relasyon sa empleyado. Totoo nga ba? Parang sumabog ang mundo. Nang makarating ito sa opisina, halos lahat ng tao ay tahimik, lahat nakatingin, lahat may opinyon. Hindi na ito chismis. Iskandalo na ito. Tinawag ulit siya ng board. It's out of control, sabi ng chairman. You need to make a statement. At iyon ang hindi niya kayang gawin. Ayaw niyang magsinungaling. Ayaw niyang sabihin hindi sila nagmamahalan. Kaya't pumasok siya sa boardroom, tinaas ang ulo, at ngumiti ng bahagya. This company is built on my work, in my efforts, in my name, sabi niya. But if you think I will give up the woman love just to protect an image, then resign. Nanlaki ang mata ng lahat. Adrian, sigaw ng chairman. You're making a mistake. No, sagot niya, marahan pero matatag. I'm choosing something more important. Paglabas niya, ramdam niya ang bigat, pero mas ramdam niya ang kalayaan. At nang makalabas siya ng building, nakita niyang nakatayo si Elena sa labas, tila nag-aalala. Anong ginawa mo? Tanong nito, nanginginig. Pinili kita, sagot niya. Umiyak si Elena, pero hindi sa sakit, kundi sa pagmamahal. Pero Adrian, paano ka ngayon? Hinawakan niya ang kamay nito. Hindi ko alam. Pero alam ko kung sino ang kasama ko.
At doon, sabay silang naglakad palayo, malayo sa mga mata ng mundo, malayo sa ingay ng negosyo, malayo sa imperyong dati niyang hawak. Hindi niya alam ang hinaharap. Pero alam niya ang isang bagay. Ito ang unang beses na pinili niya ang puso niya. At hindi niya yon pagsisisihan. Dahil minsan, ang pag-ibig na bawal ay siya palang magpapalaya sa'yo.